Magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid. So, ngayong araw ay napakaganda kasi isa na namang araw kung saan ay ipapakita na naman natin yung ating pagiging tayo sa kapwa, sa paligid natin. So, huwag natin hayaan, mga kapatid, na hindi tayo ngumiti sa buong araw. So, ngumiti tayo. Maging masaya ka, mapagmahal, matapat sa iyong kaibigan, sa iyong paligid, at saka sundin natin yung utos ng Panginoon, alalahanin natin, itanim sa ating isipan. Yun yung magpapahaba sa ating buhay, mga kapatid, no? Pagiging masaya at walang alalahanin. So, maging masipag tayo araw-araw. Tsaka, encourage natin una yung ating sarili. So, bago natin ma-encourage yung iba. Ganun. So, huwag natin hayaang maghari yung negativity sa ating buhay. Magpatuloy tayo kasi lahat ng na-experience natin dito is panandalian lang naman, mga kapatid. So, ngayong araw, huwag mo hayaang hindi ka ngumiti. Maging masaya ka sa kahit anong bagay at alalahanin mo, ang Panginoon ay nasa iyo. Tsaka malulugod ang Diyos sa atin kung gagawa tayo ng tama. Maging mapagmahal tayo, matapat. Kahit pa nakaka-experience tayo ng hindi maganda sa araw na to. So, ngumiti pa rin tayo, mga kapatid. Magpasalamat tayo sa Diyos na na-experience natin ang mga bagay na ito. Dahil ito ay magbibigay sa atin ng lakas, magpapatatag sa ating kaluluwa. So, ganun. So, I hope na may natutunan kayo. Ingat po kayo palagi. God bless.